Ay, nako po. Walang magluluto sa atin ngayon eh. Nagugutom tayo. Kailangan natin kahit magsinangag tayo ng kanin, mga kainags, ano. Tapos, yan, itlog. Piniritong itlog na lang. Pero gagamitin natin ano, yung olive oil para mas healthy. O, pinapakita ko lang sa inyo yung mga hindi nakakaalam kung ano yung buhay ng merong may gout. Yung namamaga ang paa, hindi mailakad yung isang paa, no? Buti nga, napakaswerte natin, isang paa lang yung hindi natin mailakad. Yung iba, dalawang paa, merong gout sa tuhod, merong gout sa mga sakong, may gout sa mga siko, may gout sa mga daliri. Eh tayo, kahit pa paano, maswerte pa rin tayo. Isa lang.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
At hindi nagsabay-sabay, katulad nga nung sinabi ko sa inyo nung nakaraan. Tapos ang kakainin natin ngayon, syempre brown rice. Buti na lang hindi pa napanis. Muntik ko na makalimutang ilagay sa, hindi mailagay sa fridge kahapon. Naiwanan ko rito. Buti na lang naagapan. Tapos ayan, ganyan mga kainags, ano? Kung walang mag-aasikaso sa atin, eh talagang kailangan natin kumilos. Especially hindi tayo makapag-drive ngayon. Gawa nga ng yung apak, yung pangtapak natin sa silinyador at saka sa brake ay namamaga yung kanang paa natin. Eh, di tayo na lang magluto. Kailangan nating magdusa. Ito, pinagdudusahan ko na yung mga bawal na kinakain ko na ipinasok ko sa aking katawan. Ito na. Ganun talaga, minsan mga kainags, ano? Sabi nga nila eh, kahit na minsan iniiwasan mo yung isang bagay, tumikim ka lang, minsan hindi tikim, tinikman mo lang kasi nasarapan ka, tinodo mo na. Pero hindi naman ako kumakain ng mga ano eh, ng todo-todong red meat, no? Lamb. Kumakain tayo sa kebab dati, no? Siguro sa isang linggo, dalawang beses lang tayo kumakain dati ng lamb tsaka ng meat, red meat. Pero ganun talaga, pagka meron ka na raw gout sa katawan, sa dugo natin eh. Wala na, nandyan na yan, hindi na maaalis yan. Eh, meron pa pala ako rito. Ito, may uwi si Mahal na Reyna kahapon. Salmon to, yun, na salmon tsaka tofu. Yan, okay yung mga ano. Yung salmon daw, okay daw yan. Sa gout kasi mababa yung purines. Ganun din yung tofu. 'Di ba? Tapos yung itlog, okay din daw to. Safe din daw sa may gout. Tsaka yung itlog, safe din daw kasi mababa, walang ano, mga mabababang ano, purine. O walang, o minsan walang purine, ganun. Yan. Kuha lang tayo ng kawali. O, diba? Samantala nakataas yung kanang paa. Yan. Kailangan natin ng sandok.
O, ganito po kahirap ang merong gout kasi yung iba nagtatanong sa akin, yung mga kabataan pa, no, mga kasama natin sa trabaho, mga kaibigan natin, tinatanong nila, mahirap daw ba ang may gout? So ito po, pinapakita ko sa inyo, bukod sa namamaga at medyo masakit-sakit yung gout na nararamdaman natin, eh mas masakit yung ginagawa natin tong ganito, nakatayo tayo, may tungkod. Eh lalo't hindi pa tayo sanay sa pagbabalance, no? Buti nga ako medyo kahit paano nasanay na ako dati. Meron na tayong mga gout dati. Ilang taon na rin natin nagamit tong saklay natin na to, matagal na. Kaya ito yung malaking bagay pag nagkaroon tayo ng injury sa paa, no? Ano nga gagawin ko? Ay, mabuti na lang yung bawang natin. Meron na tayong bawang na nabiling wala ng balat dito. Ito, at pipitpitin na lang natin para maisangag natin yung kapirasong kanin. Ayan, oh. Bawang na ano na. Bawang na may balat na. Nabalatan na pala. Ganito po, limitadong limitado yung galaw natin. Ano, pag may gout, syempre, pag matagal ka nakatayo, na kahit may saklay ka, hindi ka sanay, medyo nangangalay ka. Inalalayan din natin yung kaliwang paa natin kasi nasa kanya yung halos lahat ng bigat. Di ba nung unang nagkaroon ng gout yung kaliwa ko, halos lahat ng bigat nasa kanan. Eh siguro hindi kinaya ng kanan, binanatan ko pa ng kain na bawal. Ayan, namaga, ayan, namamaga, oh. Kung nakikita nyo naman, ano, namamaga mga kainags, oh. Ganun talaga. O di, kuha tayo ng bawang, mga tatlong, mga apat na pirasong bawang kasi healthy daw to eh, bawang. O, 2, 4, 6, anim na ngipin ng bawang. Siyempre, babalik muli sa fridge yan. Namamaltos na yung mga kilikili ko sa saklay natin, mga kainags, ano? Whew. <laughs> Baka sunod, ito naman magkaroon ng injury. Yung kilikili ko may paltos naman. <laughs> Huwag naman sana. Kaya nililimitahan natin yung pagtayo-tayo. Ay, nako po. Alright. Ah, yan. So, durugin muna natin tong ating itong bawang. So, nilagay ko na yung camera sa malayo para kitang-kita nyo lahat ng ginagawa ko, ng kilos ko, ng lakad ko, ng paggamit ko ng saklay, kung paano ako magluto bilang mayroong isang dinaramdam na gout. Yan, mahirap po. Naku po, Panginoon. Napakahirap. Eh sana, kasi pangalawang araw na ngayon, meron pa ako. Kasi mag-absent ako sa trabaho. Eh wala, no choice talaga. Kailangan umabsent. Kaya ito.
Kailangan gumaling siya. Bago sa Sabado, kailangan gumaling sa Sabado kasi meron tayong lakad, ano? Meron tayong pupuntahan sa Abraham Lake. Kasama natin ang mga tropang itlog. Naku, ilang beses nang nakakancel yung lakad natin gawa ng masama ang panahon, di ba? May mga lakad yung ibang tropa. Ilang beses na nakancel. Kung hindi nakancel yung mga yun, ang dami sana nating napuntahan ng mga adventure ng mga lugar. Ayan, so ito mga kainags, ano? Ito yung gagamitin nating olive oil. Ayan, olive oil to. Ayoko na pakita yung brand. Baka hanapin nyo, swerte naman nila. <laughs> Ayan. Lagay na natin dito. Yan. Whew. Painitin na natin, buksan natin para uminit na. Gaano ba karami yung kanin? Konti lang, kaya konting ano lang. Tapos ito mamaya, oh. Actually ngayon mga kainags, ay pinagpapawisan ako, no? Pinagpapawisan ako ngayon. Ayan, oh. Dahil sa <laughs> pangyayaring nagaganap, dahil saklay ang gamit, kilos tayo ng kilos para tayo nag-exercise, which is good naman, ano mga kainags. So yan, hintayin natin kumulo to. Magsangag muna tayo kasi madali lang naman maluto tong ano eh. Ano lang natin, pirito lang natin para mga sunny side up, ganun. Tapos ito, may salmon nga si Mahal na Reyna, dala kahapon. Ito natira, nilagay ko lang sa fridge. Salmon na may tofu, na may carrots. Sarap niyan. Tapos pinagsasaing ako ni Mahal na Reyna. Maya-maya ng konti, magsaing tayo. Kasi may dala siyang pagkain mamaya. Sabi ko, wag yung mga red meat ha, baka tsaka baboy ha. <laughs> Kaya siguro ako <laughs> nagkaroon ng ano eh, ng gout dahil sa mga dinadala mong pagkain gabi-gabi ng mga baboy. <laughs> Sinisi pa si Mahal na Reyna eh, no? <laughs> Si Mahal na Reyna pa may kasalanan eh, no? Ang bihira. Nagmamalasakit na nga lang eh, na magdala ng pagkain dito eh. Sinisi pa si Mahal na Reyna. Minsan yun ang hirap eh, no? Ikaw na yung gustong tumulong, ikaw na yung nagmamagandang loob, sa bandang huli magugulat ka, ikaw pa yung sinisisi, ikaw pa may kasalanan. <laughs> Dali. Tagal naman ah. Nainip ka agad ako, no? Eh kasi paano ba naman mga kainags, tingnan nyo naman yung ating tayo, oh. Mamaga, no? Nako. O, lagay na natin to. Buksan natin yung exhaust. Yan.
Tapos yung kanin. Ayos. Kailangan simutin natin tong ano na to, sayang to, no? Dapat wag tayong magsayang ng mga bigas dahil, nako, mahal ang bilihin ngayon. Tsaka yung mga magsasaka, sobrang hirap ang ginagawa nila dyan para maani ang mga bigas na yan at para may makain tayo. O, di ba? Nang sumobra ng konti yung ano natin, olive oil natin. Eh, importante, healthy naman yan. Olive oil. Eh, actually, extra virgin olive oil, mga kainags. Ano? Baka akala nyo, ha? Sa mga hindi nakakaalam, meron tayong experience sa pagiging cook. Nag-cook tayo sa Boston Pizza noong araw. Ah, yan, di ba? Oh. Oh. Sayang ang kanin. Tapos ito, syempre, kasi magsasaing pa tayo mamaya eh. Babaran natin ng tubig para madaling linisan. Tapos, saing tayo para may makain tayo mamaya. Yan. Alright. Lalagay na natin dyan. Sunod nating lutuin yung itlog naman. Konti na lang, makakaraos na tayo. Yan. Lagyan uli natin ng ano, ng olive oil. Oh. Diba? Halo-halo lang natin. Nabasag pa yung pangatlo. Yan. Hininaan ko na rin yung apoy. Kalat natin yung mantika rito sa ibaba. Yan. Ayos. Upo muna tayo. Mahirapan tayo. <laughs> Ay, Panginoon, sana po gumaling na po ang gout ko. Mawala na po sana yung pamamaga, Panginoon, ng aking gout. Para makapaglakad na po uli ako. Thank you, Lord. Ayan. Inom tayo ng maraming tubig, mga kainags, ano? Yeah, pero ano, nakakatuwa naman kasi pag nakakasurvive ka araw-araw, nakakaluto ka ng pagkain mo. Di ba? Kumbaga, masasabi mo sa sarili mo na independent ka pa rin kahit papaano, kahit na meron ka nararamdaman sakit, anak ng tipaklong naman. Nasunog pa yung... Kaya ayoko ano eh. Ayoko magkwento na magkwento eh. Susunog pa oh. Muntik na.
Alright. Lagay natin dito. Oh, pasensya na kayo mga kainags kung may mga nakikita kayo mga sablay-sablay. Ganon talaga, hindi tayo kumpleto ngayon eh. Injury tayo eh. Importante lang naman, may maluto tayong pagkain. Ayan na. Oh, di ba? Tapos sa ito, initin natin to. Initin natin to. Sa ano to eh? Ano bang luto nito? Basta salmon tong isda na to, na parang sweet and sour, ganun ang dating mga kainags, ano. Ang sarap, ang bango, grabe ang bango. Diba? Ubusin na natin to ngayon. Lagay na rin natin dito. Para iwas na rin tayo sa mga hugasan natin. Okay na, na-steam na natin. Basta importante eh. Nainitan. Alright. Paano ba to? Lagay muna natin dito. Aray. Whew. Yan. Lagay. <laughs> Yan. Para hindi dumikit, mas madaling ano, madaling hugasan. Ah. Mamaya na natin nalinisan yan pagkatapos natin kumain. Patayin na natin ito dahil iskandaloso. Pati ilaw. O, yan. Tara, kain na tayo mga kainags, ano. Whew. Yan mga kainags, oh, kain tayo. Grabe. Kung napapansin nyo lang yung pawis ko sa noo, pinagpawisan na talaga ako, <laughs> grabe. Hindi pa tayo kumakain, ano. Parang na ako naglaro ng basketball na isang laro, isang game. Talagang lumalabas ang sarap, pero ang sarap ng pawis na lumalabas, grabe. <laughs> Pinawisan ulit ako ng ganito, no. Yan, so kain muna tayo mga kainags, oh. Naku po, Panginoon, sarap, oh. Mm. Mm-hmm. Hop. Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Mm.
Sabi nga nila eh, pag wala kang itinanim, wala kang aanihin. Totoo talaga. Bihira oh. Nag-text ako kay Mahal na Reyna, sabi ko maraming maraming salamat sa salmon na pinadala mo. Ha. Ito, totoo kala ko salmon. Sabi niya, hindi naman salmon yan eh. Basa fish yan. Ha? Sabi ko, abay tiningnan ko agad sa Google kung, excuse me po, kung okay ang basa fish sa gout natin, sa uric acid, no? At ayon sa aking pananaliksik, ang basa fish ay is not inherently high in uric acid while some sources mention. O anyway, mga kainags, ano, it is a low purine yung basa fish, which is safe pa rin naman tayo kung ikukumpara sa ibang matataas na high purine na mga isda katulad ng dilis, sardinas, at na paborito nating mackerel. Yung mga walang kaliskis, pero yung may mga kaliskis, medyo safe daw tayo doon, di ba? Medyo kinabahan ako ng konti doon ah. Pero anyway, maganda yan, pinagpapawisan tayo. Naku, tumalsik yung pawis ko sa pagkain ko. Anyway, pawis ko naman yan. Pangsabaw din yan, mga kainags, ano? Yeah. <laughs> Sarap kumain. So ito na. Meron na tirang isda eh. Kaya mga pinagkainan natin, ano? Ito na yung madugo. Kala natin tapos na, no? Hindi pa tapos, ano? Ang trabaho ng merong gout. Maghuhugas pa tayo. Maglilinis pa tayo ng ating mga pinaggamitan at pinaglutuan. Mga kailangan kong hugasan, no? Nako, magsasaing pa pala ako. Pinagsasaing pa pala ako ni Mahal na Reyna. Pero anyway, mamaya na yan, saing na yan. Ito muna, hugasan muna natin. Hugasan ko muna yung mga malalaking... Nako. Itong malalaki. Ay, nako po. Ay, salamat sa Panginoon. Thank you Lord, nabusog po ako, Panginoon. Hugasan natin to. Bilisan natin. Nako. Baka maubos yung lakas natin sa kaliwang paa natin eh. Bumigay, no? Huwag naman sana. Huwag naman. Tapos nito, pagkahugas nito, magsaing tayo. Ano, kung napapansin niyo yung ano namin, yung gripo namin, no? Nasira na. Pero meron akong gripo doon, di ba? Naalala niyo, bumili tayo sa Home Depot. Kaya lang, eh, nagawan ko ng paraan, hindi na tumutulo. O, pero hindi lang nga siya nai-stretch na. Okay na muna, bigla akong tinamad nung nalaman kong ayos pa pala. <laughs> Pero kung sakaling kailangan ng palitan niya, wala nang problema. Meron naman tayong extra doon, yung ganito. Countertop. Eh, marunong naman tayong gumawa. Kaya hintayin na lang natin kailangan ng palitan niya yung talagang pagkailangan ng palitan. Kasi medyo matrabaho rin yan. Maubos sa oras ko dyan. Mga kainags, dito makagawa ng content na gagawin natin. Yung mga aso ko nandun sa Sa labas. Ay, sa bakuran natin. Ay, nag-enjoy sila. Tumigil na yung ulan, mga kainags, ano? Masayang masaya na sila dyan. So ito po ang buhay ng mayroong gout. Hindi po madali. Napakahirap po. Ay, nako po. Pag hindi abot, paitsa-itsa na lang. Dito. Nako. Oh, ha, ayan. Alright. Whew. Ayan. Kuha kaya ako ng upuan. Upo na lang ako, no? Mas maganda. O, di ba? Upo na lang tayo para hindi tayo hirap. Ay, salamat sa Panginoon. Oh. Whew. Tulo uhog ko, ah. <laughs> Oh. Whew. Ayan mga kainags, ano, nahugasan na natin yung mga hugasan natin. Tapos nalobat pa yung battery ng GoPro ko. Ayan. Eh, yung mga battery ng extra battery ng GoPro ko nasa basement. Nako, eh, hindi ko kayang bumaba. At baka mamaya pag bumaba ako doon, gamit yung dalawa natin saklay, eh, bumalintong-balintong ako doon. Mahirap na, mas delikado. Baka mas lalo lumala pa yung maramdaman natin. <laughs> Hayaan na natin yan. Kaya ito, gamit ko cellphone na lang. Baka manibago kayo sa, ano, sa video. Ay, nako po. Mabuti na lang eh, habang tumatagal, sumisikip na yung grip ng aking kilikili sa saklay natin, no? Kaya siguro naranasan ko yung ano, yung paltos. Paltos sa kilikili. Blister in my underarm. Yan. Ay, nako po. Yan. Ganyan lang tayo. O, diba? Habang hawak natin tong kaldero at yung camera sa kamay natin. Kuha lang tayo ng bigas dito. Yan ang problema kapag ako'y nag-iisa at walang kasama. Ah, hindi ko na itutuloy mga kainags, ano? Baka mabuisit kayo eh. <laughs> Yan. So, marami akong ginagawang posisyon. Ako, kailangan ko lumuhod. Siyempre. Bago wala yan, lagyan natin ng bigas dyan. Eh, ganun talaga mga kainags, ano? Pinapakita ko na sa inyo. Nakalapag na sa lapag yung bigas natin kasama na yung walis. Eh wala, ganun talaga, survival eh. Di ba? Pero syempre kung kaya naman natin, eh, hindi naman natin ilalapag dito yung kaldero sa tabi ng walis, oh. Oh, ganyan na. Ganun talaga. Ngayon, paano ako tatayo? Eh, syempre, lagay natin dito sa taas. Tapos bumagsak pa, no? Ito naman sana. O, ayan. Tapos, lapit ako dito. Aray ko po, Panginoon! Patawarin niyo po ako sa mga kasalanan.
Whew. Sabay kuha ng saklay. Oh, sabay lagay sa kilikili. Ang pawis ko, grabe na. <laughs> Kunin natin tong isa. Kunin natin to. Yan, lakad tayo. Whew. Ha. Lagay na muna natin dito. Teka muna. Ang hirap. So difficult to have gouts while you're alone. Ha? Yung pawis ko. Ha? Ha? Panginoon, kung ito na po ang bayad sa mga kasalanang nagawa ko. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Tatanggapin ko po. Mabawasan lang aking mga kasalanan. Pagod na ako. Ganun palang nagagawa ko. So yan ang buhay ng mayroong may gout, mga kainags, ano? Hindi madali. Mahirap. Isang paa pa lang yan. Eh paano kung dalawang paa na meron? Wag naman po. Wag naman po, Panginoon. Tapos na tayo. O ayan na, mga kainags, ano? Maandar na yung ating brown rice. At linisan ko na lang to. O ayan. Mahirap na nga yung ginagawa natin. Lalo ko pang pinahirapan. Kasi binablog natin, ano? Yun ang mas mahirap. Pero yan, gusto ko lang i-share yung buhay ko rito pagka nagkaroon tayo ng gout. So kailan ba tayo huling nagkaroon ng gout, mga kainags? Ano? Mahigit 2 taon at kalahati na. Yung huling atake ng gout sa atin, ano? Ayan, 2023 yata yun. Summer din yun eh. Diba? Tapos ngayon lang uli, ano? Napasarap tayo sa mga pagkain eh. Okay na. O, ayan, oh. Okay na. Oh. Pati doon, nalinisan ko na rin doon. Pahinga na tayo. Aray ko, ang sakit. Sana magkaroon tayo ng aral, especially ako. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, at maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.